Hello guys! Good evening guys! Andito po ako ngayon sa market. Siyempre, ubos na namin yung paninda. Isa na lang. Chiffon cake na lang guys. Thank you Lord. Tsaka isang kalamay hati. Bumili po ako ng... Sa kanina, kalamay hati? Kalamay hati. Di ba guys? Ubos na rin paninda niya guys. Yan, marami pong tao ngayon guys. Sa amin is, ubos na rin yung karne namin guys. Thank you Lord. Kasi ubos na yung paninda. God bless everyone. Happy New Year. Pagod ka guys. May nakatulog ko ron. Masakit na daw yung paa niya guys. Ikaw, masakit na yung baba mo? <laughs> Ubos na po na yung paninda namin guys. Thank you Lord. Kasi ubos na yung paninda. Ang dami-dami pong tao ngayon. Yan. Di tulad nung Pasko guys. Is walang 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 talaga. Di ba? Nakita nyo naman yung video ko is bakante. Ngayon, sobrang daming tao simula kaninang umaga. Halos hindi ako makapag-video kasi ano. Hello guys. Yes, thank you Lord guys. Naubos po yung karne mo, boss? Pagod na po yung banaharns ko guys. Naubos ba yung karne mo? Ah, konti na lang yung natira guys. Ikaw pre, buhay ka pa pre. <laughs> Yes guys, yan, dami-daming tao. Thank you Lord. Yan, yung iba may natira kasi nagpahabol sila guys. Yan na lang yung natira ng karne namin guys. Thank you. So, taro si Nina. Yes. Pero naniningil ako ngayon. Kasi sa 4 pa ako ulit maningil. Yan, dami-daming tao guys. Sobrang daming tao ngayon. New Year. Yan, sa amin ubos na talaga guys. Nakailang load yan ng cream bread, yung mga ano. Red! Nakuha ni, kuan? Barbecuehan? Yan guys, kita mo yun doon guys. Yan, dami-daming tao guys. Yan, siksikan. Yes. Talagang New Year na New Year. Iba talaga pag ano, New Year. Kasi naghahanda yung mga tao. Buti nakatulog ako kanina. Kasi sobrang haggard talaga. Yan, paubos na yung ano namin, no, last paninda ng mama ko. Yes guys. Ikot tayo dito sa palengke guys. Doy doy! Ubos na yung paninda mo, doy. Naman be? Yan. Sugat na yung kamay niya guys. Habana ko guys. Wala na guys. Patay na yung kamay niya. <laughs> Ay, Ginoo ko Lord. Yan yung peso ng mama niya guys. Ubusin si... Yes.
Musta yung paninda nyo? Naubos yung paninda nyo? Ubos na? Okay, thank you Lord. <laughs>
Hi!
Hi everyone.
Happy New Year!
Yes. Ay, salamat nakatulog. Hello ko Martin. <laughs> Asa na akong kuan? Kape nga isa. Wala man ko na ano. <laughs> Dira man ko na sa kilid oh.
Vlogger dito ba?
Be, akong bayad. Ay, bayad na ako. Magbayad ta guys sa atong kape guys. Tapos magkape ko guys.
Wala ditong lit-lit, lit-lit sa mukha.
Okay, thank you very much. Happy New Year everyone. Yan guys, kahit dito sa loob is punong-puno. Diba guys? Yan, punong-puno yan guys. Yes guys, everyone guys. <laughs> Everyone, mangape muna tayo guys.
Hello!
Net! Ay, sorry. Net! Dito ko nagipalit sa ikagay ng buntag. Dire na ko. Ay, tayo ay magkakape, o, di ba? Dito yung mga sakop niya. Hello guys! O, di ba? Beautiful pa rin kahit maghapon na guys. Oh, stress gani. Ako natulog jud ko, bahala mo diha. Oh, dito yung anak niya guys. Pagtayo kayo guys kasi si ate ang mag-upo diyan. <laughs> Magkape ako. Yes. O, di ba? Anak yan ang may-ari dito guys. Yan, busy-busy yung mga tao. O, di ba? Fresh na fresh pa yung mama niya guys. <laughs> Yeah, goodness. Okay ka lang, Lorna? Yes, guys. Ito po yung sa loob ng palengke. Sobrang busy talaga. Yan. Tao doon. Wala dyan ko gikuha na ni Lorna og sinina ba? Balik lang ko ulit ha. Okay. Okay. Yan guys. Grabe guys. Meron din akong kaibigan. La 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 la. Paninda mo?
Wala.
Bakit?
Ito na siya nag-video.
Yeah. Oh, sakpan. <laughs> Yes. Yan guys. Input dito muna tayo guys. Hello Yong. Yes, 4 piece. Ha! Yan yan guys, mga beautiful lady guys. Dali na. Ha? Yes, yes guys. Magbayad na kayo kasi pupunta ako ng Japan. Magbakasyon ako sa 4 pa ako balik. O, di ba? Mayaman. Yes. 3 days.
Gwapo casing. Unsa man, mo'y bayad o wala? Pampriso ta mo ba?
Ayaw sa paningil karon kay New Year.
<laughs>
Walang patawad ka.
Ah, patawad naman itong Pasko. Patawad ka po ng New Year.
Oy, wala akong nagpatawad ha. Sa kapal.
Sa forma man ko balik.
Dayota o galaag ra o.
Unsa man? Wala, gikuha na nimo ang imuha. Humot kay karon ang kuan, ang wish. Ah, grabe. Di makaya.
Asa na kuhan?
Hoy, gibili na, bili na na ka diri ha. Sigara-gara diha.
Wala man kulang.
Kulang wala ba nag-order pa ko, tagaan ta mo usab.
Magbayad sila sa ako magbayad.
Magbayad eh, magbayad na basta 20 lang.
Ginoo ko ako bayad.
<laughs> Grabe gid ginot ang 20 guys. Ah! Ay si Mia, dili man siya mobayad og 20. 50 man ang iya. Jules!
Ayaw, lungkot ka na gin.
Pwede man.
Abangan na naman na sa vlog.
Yes, of course. Wala, next year pa ni.
Next year naman, boss, ma'am.
Ay, tama. <laughs>
Boss naman.
Next year man day ugma no.
Ako nang kuan nimo be, gwapo imong casing.
Unsa man? Gani, di man ta parang cellphone unsa ka?
Ako ba ibutang sa akong kwarta karon oh, 20.
Vlogger din yan yung Banaharns niya guys.
Ako pod.
Oh, siya din guys. Nakakatawa yung ano, yung content nila. Kaya i-follow mo sila sa Jigaroy
Vlog.
Vlog.
At saka J Vlog.
Oh, J Vlog sa Facebook at saka sa Jigaroy sa YT. Yan, support natin guys, 'di ba? Ganyan naman talaga dapat. 'Di ba?
Wala ko tanaw sa YT ba ya?
Nakakatawa yan siya guys. Hindi mo maano yan sa mukha niya guys, pero ha?
Withdraw na sa Ate Elsa no. Ate Elsa ba nagkita pa mi dito sa Ha?
Unsa man? Oh, gasweldo naman na siya. Gay na tabi taw ka na nga masulod ka sa iya, di man ka, tamad man ka. O, di ba? Oh, unsa man?
Grado na mi oy.
Bitaw, pero taga bulan naman na siya gasweldo.
Taga-bulan.
Oh.
Ma, kay kung views man gud daw, gamay ra siya views daw ang mga tagatag daw.
Anang kuan ng palipad. Parang mag-live ka nga naay mga tag 125, na oo.
Lipad-lipad daw. Taga ibang bansa. Ang 125 cent piso.
Oo, naapoy sa uban bansa. Ano man siya?
Nag-live na ka, naka-live na ka.
Dili pa man ko kay wala pa man ko sa kulang pa man ko watching hour. Pero kuan ako sa subscriber one. Diyan guys is mga paputok guys. Yan, paputok yan dito guys. Ito kumare ko to guys. Aloy, hello. Hala, long time no see na gini siya. Oh. Asa gikan? Asa gikan? Ay, Ginoo ko Lord. Nahurot na inyong pabuto. Hello guys, everyone. Yan yung mga, yan, kumare ko yan guys. O, di ba? Yan yung mga paputok guys. O, thank you. God bless. Yan.
Grabe mo pagka-vlog ano niya ron.
Of course. Ha? Yan guys, mga paputok nila guys. Yan, paputok. <laughs> Bili na kayo guys! Paputok guys!
Nag-live ka?
Wala oy, i-vlog ko ni siya. Yan. Plato na nagpaputo niyo. Unsa man, you give or you forgive? Wala pa. Sa kuan lang, next year pa nag-order pa ko na hotdan man ko. Tagaan ta mo sa igsoon ko, sa igsoon ko. Julien! O di ba? Kamukha siya ng papa ko guys, yung mata niya guys. Di ba? Tinuod man! Balik na tayo sa ano natin guys, kasi magkakape pa ako. And guys, sobrang busy kahit dito sa likod, likod dito guys ng palengke. Yan. Let! Kumana? Okay, very good. Kay kakapihon na jud ko. Happy New Year! Yan siya guys. Siya din guys, naglaglaag siya guys. Busy sila guys talaga. Hello baby ko! Happy New Year! Ah, magkape muna ako. Ha? Oh guys, sali daw sila guys. Mura ba nag-follow sa kuha? Ginoo ko Lord. <laughs> So beautiful Lorna. Okay, let's go kape.
Bye.
Kape muna tayo guys kasi sobrang haggardness na ng kano araw natin guys. Yes guys, dito ko sa palengke, dito sa kaibigan ko. Nagkakape po ako. Yan. Fresh na fresh pa rin. Fresh ako kasi naligo ako. Natulog ako kanina, hindi ko talaga matanggap yung face ko kanina kasi maaga ako nagising, matagal ako natulog, tapos haggard, tapos tanghali hindi ako naka-agahan, tapos tanghali na, isa agahan ko tsaka tanghalian, isa lang. Kape muna tayo guys. Yes. Double. Hoy, nabayaran ko na ni Kachinchin ng double ha. Pagkuha kog double karon, ang double lang og dos akong baydan. Ganun lang. Yes guys, thank you for watching guys. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please hit the notification bell para updated po kayo kung may bago akong video. Please like and subscribe.